Tinapos na po ng National Board of Canvassers ang pag -canvas o pagbibilang na makaboto sa pagka senador kagabi. Batay sa inilabas na National Certificate of Canvas pasok sa top 12 sina Bongo 27,121,073.

111. Tito Soto, 14,832,996. Pia Caetano, 14,573,430. Camille Villar, 13,651,274. Lito Lapid, 13,394,102 At Amy Marcos, 13,339,227 sa party list naman, nasa top 15 ang mga sumusunod. Akbayan, Duterte Youth, Tingog, Four Piece, Act Ak CIS, Ako Bicol, Uswag Ilonggo, Solid North, Trabaho, Sibak, Malasakit at Bayanihan, Senior Citizen, PPP, ML at FPJ Panday Bayanihan. Sa gitna nito nilinaw po ng Kamalek na alinsunod po sa proseso ay dadaan pa ito sa audit kaya hindi pa ito matatawag na full and official count. Inaasahin po bukas sa araw po ng Sabado ang labing dalawang nanalong senador habang sa lunis naman ipoproklama yung mga nanalong partylist group.